Marami pa rin mga free agent na N B A player ngayon na hindi nakakapirma ng mga kontrata. At sino-sino nga ba sila? At narito ang top fifteen ng Bleacherreport para sa mga free agent na N B A player na pwedeng lumipat ng team o kaya mag-resign sa kanilang dating kupunan. Una sa listahan at top fifteen si Malcolm Brogdon ng Washington Wizards. Si Brogdon ay thirty-two years old pa lang na kaya pang tumulong sa kanyang kupunan na pupuntahan. At sa lahat ng point guard ngayon na free agent, siya lang naman ang tinatag ngayon na one of the more experienced point guard ngayong summer free agency. At malaki maitutulong nito sa second unit ng isang kupunan na kanyang pupuntahan dahil meron siyang playmaking at defense. Last season, siya ay nag-average ng twelve point seven points, three point eight rebounds, four point one assists at forty-three point three field goal percentage. At base sa Bleacherreport, ang kanilang prediction na pupuntahan ni Brogdon at bagay na bagay siya ay sa New York Knicks o kaya sa L A Clippers. At ang top fourteen sa free agency ay si De'Angelo Melton ng Brooklyn Nets. Si Melton ay twenty-seven years old pa lamang. Tanging Golden State Warriors ang may balak kunin ang serbisyo ni Melton dahil alam ng Warriors kung ano ang kapasidad ni Melton sa loob ng court at may tutulong sa kanilang team. At kung matatandaan ninyo, si Melton ay na-injury sa kupunan lang din ng Golden State Warriors last season bago siya i-trade at makuha nila si Jimmy Butler. Si Melton ay merong defense rating na one hundred nine point six percent. Malaking maitutulong nito pagdating sa depensa kasama ni Draymond Green. At last season, bago siya ma-injury, meron siyang average na ten point three points, three point three rebounds, two point eight assists at forty point seven field goal percentage. At ang susunod sa listahan ay si Thomas Bryant ng Indiana Pacers na merong non-bird rights. Isang center na twenty-seven years old at malaki rin ang kanyang naitulong last season sa conference finals para sa second unit ng Indiana Pacers. Meron din siyang hustle defense at meron din siyang offense, kaya malaki rin maitutulong nito. Maraming mga big shots at naitulong na opensa sa Indiana Pacers si Thomas Bryant, lalong-lalo na noong twenty twenty-five N B A Finals. At last season, meron siyang six point five points, three point eight rebounds na pang one hundred twenty sa buong N B A, zero point eight assists at fifty point eight field goal percentage. At ang susunod, si Gary Payton Junior, isang legit defender. Siya ngayon ay thirty-two years old at nakita naman natin ang kanyang contribution last twenty twenty-two N B A Championship at talagang pinagkatiwalaan siya ni Coach Steve Kerr dahil sa kanyang matalas na depensa. Dahil sa gustong mag-rebuilding ng Golden State ngayong season at binitawan na rin nila ang kanilang center na loyal na si Kevon Looney papunta ng New Orleans, possible na bitawan na rin si Gary Payton Junior dahil kailangan nila ng mga bigs. At last season, sa Golden State Warriors, siya ay nag-average ng six point five points, three rebounds, one point three assists at fifty-seven point four field goal percentage. Ang top ten sa listahan ay si Chris Boucher ng Toronto Raptors na mayroong full bird rights, isang six nine athletic player at thirty-two years old pa lamang.
Bagay na bagay ito sa Golden State Warriors dahil naghahanap ngayon ang Warriors ng mga bigs para i-improve ang kanilang lineup. At si Chris Boucher ay nag-a-average ng ten points, four point five rebounds, zero point seven assists na merong forty-nine point two field goal percentage. At ang ikasyam sa listahan, si Amir Coffey ng Los Angeles Clippers na merong three point nine million sa kanyang kontrata at full bird rights. Si Coffey ay isang three and D wing at isang role player sa Los Angeles Clippers na merong forty point nine percentage para sa three-point range. At siya ngayon ay nalilink sa Golden State Warriors, Cleveland Cavaliers, Denver Nuggets o kaya ng Minnesota Timberwolves. At last season, meron siyang nine point seven points, two point two rebounds, one point one assists na merong forty-seven point one field goal percentage. At ang ikawalo, si Bradley Beal ng Phoenix Suns na merong kontratang fifty-two point million. At alam naman natin na si Bradley Beal ay merong no trade clause sa kanyang kontrata. Kaya hirap ang Phoenix Suns na i-trade siya sa hindi niya gustong kupunan. Kaya ang gagawin na lang nila, i-buy out siya at kumuha ng ibang player sa free agency. At ang top seven, si Russell Westbrook ng Denver Nuggets na merong non-bird right na merong three point three million sa kanyang kontrata. Siya ngayon ay thirty-six years old na na naghahanap pa rin ng championship contender na team. Siya ay pinagkatiwalaan din ng Denver Nuggets simula nung kinuha siya at merong average last season na thirteen point three points, four point nine rebounds, six point one assists na merong forty-four point nine field goal percentage. At dinecline niya ang three point five million player option para sa susunod na season sa Denver Nuggets. As of now, wala pa rin kupunan si Westbrook na kanyang paglalaruan sa susunod na season. Pero ang nalilink sa kanya at naghahanap ng point guard ay ang New York Knicks. At ang susunod ay ang forty years old na si Chris Paul. Dahil sa dami ng point guard ngayon sa San Antonio Spurs, kaya umalis si Chris Paul dahil ayaw niya maging second unit sa isang kupunan. Gusto niya maging starting point guard at malapit sa kanyang pamilya. At ang isa pang factor kaya umalis siya ay sobrang dami na ng point guard sa San Antonio Spurs ngayon. Meron ng Fox, Vassell at ang kanilang second round pick na si Dylan Harper. Last season, siya ay nag-average ng eight point eight points, three point six rebounds, seven point four assists na merong forty-two point seven field goal percentage. At ang top five sa listahan ay si Al Horford ng Boston Celtics na isang one-time champion sa kupunan ng Boston Celtics. At ang balak na kupunan na kumuha sa kanya ay ang Golden State Warriors dahil si Al Horford last season ay merong nine points, six point two rebounds, two point one assists at merong forty-two point three field goal percentage. At sa ngayon, parang kinukonsider na ni Al Horford ang kanyang retirement at wala na siyang balak maglaro sa N B A. At ang top four sa listahan, isang twenty-three years old ng Brooklyn Nets na si Cam Thomas na naghahanap ngayon ng malaking kontrata. At last season, siya ay nag-average ng twenty-four points, three point three rebounds, three point eight assists at forty-three point eight field goal percentage. At talagang malaking maitutulong nito sa kukuha sa kanyang serbisyo sa N B A. Ngunit ang kanyang liability ngayon ay ang kanyang hamstring injury dahil in-extend ngayon ng Brooklyn Nets ang kanyang injury. At narito naman ang pangatlo sa listahan, Jonathan Kuminga ng Golden State Warriors na merong restricted full bird rights. Si Kuminga ay naghahanap ng malaking kontrata at nagre-range ng thirty-five million dollars. Ngunit ang problema, nawawalan daw siya ng minuto sa Golden State Warriors at bumababa ang kanyang performance sa production. Dahil last season, meron lamang siya ng fifteen point three points, four point six rebounds, two point two assists na merong forty-five point four field goal percentage compare last twenty twenty-three twenty-four season na meron siyang sixteen point one points, four point eight rebounds at two point two assists. Ang one-time champion na si Kuminga ay twenty-two years old pa lang, kaya tatagal pa to sa N B A at marami pa siyang mapapatunayan sa kanyang pupuntahan na kupunan. Kaya nga ba ni Kuminga na maging all-star sa kanyang susunod na kupunan o kaya sa Golden State Warriors? Abangan natin. O baka naman magaya na lang din siya kay Jordan Poole after niya matrade sa Washington Wizards. At ang pangalawa sa listahan ay si Quentin Grimes ng Philadelphia seventy-sixers at nagpalipat-lipat na rin to ng kupunan sa New York Knicks, Detroit Pistons, Dallas Mavericks at sa ngayon sa Philadelphia seventy-sixers. Malaki pa naman ang maipoprovide nito sa kupunan na kukuha sa kanyang serbisyo dahil meron siyang twenty-six point six points, four point nine assists na merong shooting percentage na forty point three. Lilipat kaya ng ibang kupunan muli si Grimes o mag-i-stay sa Philadelphia seventy-sixers para sa susunod na season? At ang huli sa listahan ay si Josh Giddey ng Chicago Bulls na merong kontratang eight point four million, full bird restricted. Matatandaan
At nung napansin ng Oklahoma City Thunder na kailangan nilang mag-improve ng lineup, ang napili nilang i-trade ay si Josh Giddey kapalit ni Alex Caruso ng Chicago Bulls. Kapalit ni Alex Caruso ng Chicago Bulls. At tamang naging desisyon ng O K C Thunder dahil sila ang naging champion nitong katatapos lang na twenty twenty-five N B A season. So ngayon, si Josh Giddey ay nasa trade block. Magkakampiyon kaya ang Chicago Bulls this coming season kung ipapamigay nila si Josh Giddey sa ibang kupunan?
Siya ay twenty-two years old pa lamang at merong ability para sa playmaking. Meron siyang shooting na thirty-seven point eight percentage para sa three-point line. At last season sa Chicago Bulls, siya ay nag-average ng fourteen point six points, eight point one rebounds, seven point two assists at forty-six point five para sa field goals. Balak din ng Chicago Bulls siya ay i-retain at bibigyan ng twenty-five to twenty-eight milyong starting range. At sino-sino nga ba ang magiging winner at loser? Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag mong kalimutang mag-like, subscribe, at i-click na rin ang notification bell para updated ka sa mga video.
It's, you know, it's, it's the big guys. But here, you see Davion Mitchell right there. He's focused on the ball handler. He doesn't see Josh Giddey. See him? And now you make that quick cut.